Suportahan ang mga lider na nakaupo at namumuno. Huwag pag-awayan ang posisyon at huwag magsiraan. Ito ang sinabi ni MP Michael Midtimbang. Muli nitong iginiit na magkaisa para sa ikauunlad ng mga lugar na nasasakupan. Narito ang pahayag ng mambabatas.
So lahat po tayo dapat magkaisa tayo, magmahalan. Tama na po yung mga siraan na kahit walang katotohanan tungkol naman sa ano mga posisyon diyan, ang nagbigay ng posisyon, Almighty Allah. Kahit lahat ng tao ang gusto sa iyo, pag hindi gusto ng Almighty Allah, wala ka rin magawa. Kahit naman lahat ng tao hindi gusto sa iyo, kung gusto ng Almighty Allah, wala kang magawa. Malagay ka sa posisyon na yan. So dapat hindi na pag-awayan yung mga posisyon. Kung sinong nasa posisyon, suporta na yan. Kasi kadar yan eh, destiny. Destiny yan. So hindi dapat pag-awayan ito mga posisyon na ito.